Good morning mga kapatid, isang mapagpalang araw ulit sa inyo. At ngayong nga araw ng Lunes, madugong digmaan mga kapatid. Isipin mo na lang, hindi tayo napapahinga. Galing na tayo niyan sa linisan, bakbakan na naman ulit. Napag-utusan na naman tayo dito sa pagkalawak-lawak na unit na to. Dito yan sa may third floor, dito sa tinatrabahuan ko mga kapatid. At napakasipag talaga natin. At syempre napakasipag talaga ng aming secretary ng building na to. Saludo ko sa'yo ma'am, napakasipag mo talaga mag-utos. Ang sipag-sipag mo. At isipin nyo na lang kapatid, kung gaano kalawak yan. Ganyan tayo kasipag. At ituturo ko na rin kayo. Ituturo ko kayo sa aming munting palasyo. Tignan nyo naman, isang unit pa lang yan. Napakaliit-liit na talaga. At sobrang dali talagang linisin yan. Sobra-sobra talaga. Wala akong masabi. At syempre mga kapatid, umpisahan na natin. Nang matapos na natin itong labanan na to, itong madugong labanan na to, napakaliit na itong lilinisan natin. Isipin mo na lang, tignan mo na lang, pagmasdan mo na lang kung gaano kaliit yan. At napakainit yan kapatid. Tiis-tiis lang. At maiba lang tayo kapatid, sana huwag kayong magsawang sumuporta sa aking Facebook page mga kapatid, at sa aking YouTube channel mga kapatid. Sana po inyong suportahan ang aking munting page. At pagpasensyahan nyo na po ako dahil di ako nakakapag-upload ng mga ibang video. Gawa nga po ng busy po talaga tayo sa trabaho. Kailangan natin kumayod sa araw-araw. Alam niyo naman po, meron tayong limang batang pinag-aaral at meron pa tayong four months mga kapatid. Sana itulungan nyo po ako kapatid. Suportahan nyo po ang aking Facebook page nang sa gayon po yung matupad ko po ang aking mga pangarap sa ating mga mahal na anak. Sana po huwag po sana kayong magsawang suportahan ang ating Facebook page mga kapatid. Nang sa gayon po mapaabot po natin ang ating mga pangarap, nang mapalaki natin ang maayos ang ating mga anak mga kapatid. I-share ko lang din sa inyo mga kapatid, nakakalungkot man isipin talaga sa atin pa napunta mga kapatid. Na dengue last week yung aking dalawang anak mga kapatid. At salamat sa Diyos, nakarecover naman sila sa tatlong araw na lumipas mga kapatid. At hindi sila napuruhan. God bless talaga mga kapatid. Maraming maraming salamat kay God. Hindi niya tayo pinabayaan kahit anong hirap ng buhay talaga kapatid. At medyo minalas na tayo mga kapatid. Tutuusin talaga, baon na baon na talaga tayo sa utang. Isipin mo na lang, baon ka na sa utang, tapos nagkakasakit pa yung mga mahal mo sa buhay. Yung pagod ka na sa buhay pero laban lang, syempre. Alam nyo naman yung mga dakilang ama dyan. Kahit anong hirap ng buhay, sige lang laban, sige kayod. At kahapon nga, meron na naman dalawang anak ko mga kapatid. Tutuusin lang talaga, napapaisip talaga ako kung ba't sa akin lahat napupunta to. Siguro talaga pagsubok lang ng taas to mga kapatid. Yung four months old na baby ko mga kapatid, inuubot sipon siya at hindi siya ganong makahinga dahil sa sipon niya mga kapatid. At minalas-malas pa tayo, sumabay pa yung isang kuya niya. Meron ding ubo mga kapatid. Talagang sobra yung sikip talaga ng dibdib kakaubo ng mga anak ko kapatid. Nais ko rin magpasalamat ng sobra-sobra sa aking kapatiran na Tau Gamma Phi, Triskelion Grand Fraternity, Pasay Council, Sentro Maricaban Chapter. Salute sa inyo mga kapatid, maraming maraming salamat.
I love you all. Madalas kasi mga kapatid, dyan sa kapatiran na yan, dyan ako laging lumalapit sa aking mahal na kapatiran. Isang mahigpit na pagkamay, Arriba Tau Gamma. Lubos ako nagpapasalamat na ako'y napabilang sa inyong kapatiran mga kapatid. At pasensya na kayo kapatid, medyo naging madrama tayo. Shinare ko lang talaga sa inyo kapatid, nilabas ko lang yung hinanakit ko talaga, yung kinikimkim ko sa dibdib mga kapatid. Maraming salamat kapatid at nakinig po kayo sa aking shinare kapatid. At napansin nyo mga kapatid, pagtapos natin maglinis, siyempre nagako tayo ngayon ng ano, adhesive yan mga kapatid. Sayang daw kasi sabi ni ma'am, kaya inilipat natin ulit sa bodega yan mga kapatid. Medyo talagang pagod-pagod talaga tayo rito. Tsaka kapatid, wala naman madaling trabaho kapatid, lagi niyong iisipin kahit sobrang hirap ng trabaho, laban lang. Malalagpasan din natin yan mga kapatid. At syempre masipag nga tayo, lubos-lubosin natin mga kapatid. Akyat tayo sa taas, sa rooftop mga kapatid. Syempre kahit hindi inuutos yan kapatid, mag-uusa tayo kasi trabaho rin talaga natin yan mga kapatid. At kung napansin nyo nga mga kapatid, tingnan nyo naman, bilang na bilang na lang yung mga dahon ng mga halaman namin mga kapatid. Napakasipag kasi ng janitor namin dito. At ito na nga mga kapatid, diligan na natin yung mga halaman natin. Kasi kawawang kawawa naman sila. Talagang lantang-lanta na. Magdi-December pa naman, Paskong tuyo sila pag nagkataon. At nais ko magpasalamat sa inyo mga kapatid. Sana po hindi kayo magsawang sumuporta sa aking Facebook page at sa aking YouTube channel mga kapatid. Maraming maraming salamat mga kapatid. Hanggang dito na lang muna tayo mga kapatid. Ingat ang lahat mga kapatid. Keep safe and God bless us.